May congenital heart disease. Hirap yung puso. Ito po yung senyales ng sakit sa puso kung meron kayong makitang tao. Ito, clubbing. Gawin nyo po, kailangan may butas. Nakikita nyo itong butas? Ayan, may butas siya. I will point it. Maliit na maliit ang butas. Pag walang butas, may sakit sa puso. Ito, walang butas. Yan, walang butas. Yan, walang butas, may sakit sa puso. Bakit walang butas? Kasi ganito yung itsura ng daliri niya. Club. Nakita na kayo ng taong ganito ang itsura ng daliri? Ang ibig sabihin nito, clubbing. Oo, kunan mo ako. Kunan mo ako. May butas ba yung akin? Ito. Kita ba nila? Kita nila yung butas.
Ayan, butas.
Yung butas. May ilaw. Oh, nakita niyo ang butas. Yung clubbing po, walang butas. Kasi, ang nangyayari, itong daliri nila, ito daliri, kumakapal. Kumakapal yung daliri. Umuumbok. Bakit kumakapal itong part? Walang oxygen. May congenital heart disease. Hirap yung puso. Yung mga congenital, mga ASD, VSD. So, yung mga may congenital heart disease. At yung may sakit din sa baga, lung disease. Nagkakaroon ng ganito. Ha? Tingnan niyo yung mga kamay ninyo. Ito ang tinitingnan namin. Pinakita ko na isa tenga, pinakita ko na isa mata. Tingnan niyo ha. O, gawin po ninyo. Ito ang normal ha. Kailangan may butas ang daliri. Lalo na sa mga bata. Tapos, pag abnormal, ito, nakadikit to, walang butas. Oh. See? Walang butas, nakadikit siya. Walang ilaw. Ito, ulit, pinapakita ko, gawin nyo. Ang itsura ng kamay, ito normal na daliri. At pagkulang sa oxygen, nagkulang sa oxygen, at medyo ang kulay nila may pagka-blue eh, bluish. Yung, oh, mga blue babies.
Mga blue babies.
Sa blue babies, ganito rin nangyayari. Yan ang mga sign, earlobe crease. Kayo po, tignan nyo tenga nyo. Anong senyales kung may linya? Pag may linya, posibleng may sakit ka sa puso. Yan ang nakita nila. Papakita, ito walang linya. Ito mga walang sakit sa puso ha. Tingnan nyo ha, magpapakita ako ngayon ng earlobe crease. Yan ang may linya. O, kita mo? Eh, no, tingnan mo yung tenga niya. Oh. Tingnan nyo yung partner nyo, katabi nyo. Pag nakakita kayo ng tao na may ganitong linya, posibleng may sakit sa puso. Yan o, creased. Ibig sabihin ng crease, may linya.
At ito rin sa kabila, earlobe crease. Nakita nila po, risk factor to sa pagkakaroon ng sakit sa puso. Hindi pa nila gaano mapaliwanag. Sabi nila, Doc Lisa, parang nagkukulang daw kasi yung blood supply dito, nagkukulang yung blood supply, kaya nagkakaedad, nagkukulang yung blood supply, nasira, kumukulubot yung tenga. At dahil dito, posibleng may sakit sa puso. Yan, earlobe crease. Tunay po to. Hindi naman 100%, pero basta may earlobe crease kayo, eh, magpapacheck kayo na maaga sa doktor. Ito wala ah. Normal yan, oh, normal. Normal. Ako nga sinilip ko. Ako, Doc Lisa, may earlobe crease ba ako?
Wala.
Wala pa. Wala pa. Actually, pag bagong panganak, wala pa. Pero pag nagkakaedad, posibleng magkaroon ng earlobe crease. Yan.